Tumingin pa sa CCTV camera ang lalaking yan habang dinidistrungka ang vault ng isang tindahan sa Naic, Cavite. 15,000 pesos ang kanyang nakuha. Ang kaso, naiwan niya ang kanyang wallet na naglalaman ng kanyang ID.
Natunton at inaresto ang suspect sa Las Piñas City. Aminado siya sa krimen. Mahaharap siya sa reklamong robbery.
Lumampas na sa nakaparadang sasakyan ng lalaking iyan sa San Nicolas, Ilocos Norte, pero bumalik siya nang namataan na ang nakaparadang motorsiklo. Dahil naiwan ng may-ari ang susi sa motor, agad niya itong sinakyan at mabilis na umalis.
Nakita ang mukha ng suspect sa CCTV kaya madali siyang natukoy. Arestado ang suspect na walang pahayag. Nabawi ang ninakaw na motor.
May posibleng big-time rollback na naman sa produktong petrolyo sa susunod na linggo.
Ayon sa Oil Industry Source, hanggang 3 pesos and 30 centavos ang posibleng rollback sa kada litro ng diesel. Hanggang 1 peso and 70 centavos naman sa gasolina. Sa tansya naman ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, posibleng umabot sa 4 pesos kada litro ang bawas presyo sa kerosene.
Kontrolado pa raw kasi na sa ngayon ang demand sa petrolyo sa world market. Pero kapag nagluwag na ang COVID-19 restrictions sa China, posible raw na tumaas uli ang demand at ang presyo ng langis. Bago matapos ang taon, may pahabol na taas sa bayarin ang Meralco. Halos 33 centavos kada kilowatt hour ang taas singil ngayong Disyembre. Katumbas yan ng 66 pesos na dagdag sa isang bahay na 200 kilowatt hour ang kinokonsumo. Natapos na kasi ang Meralco ang pagbabayad sa distribution-related refund nitong Nobyembre na dating kinakaltas sa bill. May tatlo pang refund ang Meralco na nakatakdang matapos sa mga susunod na buwan. Bukod dito, posible rin ang taas singil simula Enero dahil naman sa suspensyon ng kontrata ng supplier na San Miguel Global Power sa Meralco.
Umaapela ang grupo ng mga employer na huwag munang ituloy ang pagtaas ng kontribusyon sa SSS na magsisimula sa Enero, lalo't bumabangon pa rin ang maraming negosyo mula sa epekto ng pandemya. Mga employer ang aako sa contribution hike habang walang magbabago sa halagang ikakaltas sa sweldo ng mga empleyado. Narito ang aking report.
Bagong taon, may panibagong dagdag sa kontribusyon ang mga miyembro ng Social Security System o SSS. Pero di gaya nung huling nagtaas ng kontribusyon noong 2021, ang employer lang ang sasagot sa increase na yan. Mula sa kasalukuyang 8.5%, magiging 9.5% na ang aakuin ng employer. Mananatili namang 4.5% ang employee's share. Kaya magiging SSS contribution 14% na mula sa kasalukuyang 13%. Okay ito para sa mga nakausap naming SSS member.
Nilulook forward mo kasi po yan eh. Kapag po ikaw po ay nag, ano na, alam mo yun yung pag senior ka na.
Para din sa ano mo yan, sa benefits mo. In case na tumanda ka, may mga makukuha ka naman.
Pero ang Employers Confederation of the Philippines umaapela na ipagpaliban muna ang implementasyon nito.
90% of our enterprises are micro. Eh, 50% yan nagsara during the pandemic. Marami hindi pa nagbubukas. And nandi-discourage tuloy mag-expand o magbukas yung iba.
Alinsunod ang taas kontribusyon sa Social Security Act of 2018 na layong itaas ang kontribusyon hanggang 15% pagsapit ng 2025. Sa ilalim ng batas, kada 2 taon itataas ang SSS contribution. Batay naman sa Universal Healthcare Law, tataas ang kontribusyon sa PhilHealth simula Enero. Mula 4% magiging 4.5% na. Pero di gaya ng SSS, paghahatian ng employer at ng empleyado ang dagdag singil sa kontribusyon. Ang PhilHealth member na si Elva nangangamba.
Parang additional expense and 'di ba po right now, ang taas na po lahat eh. Ang taas na mga bilihin and all. So additional po pasanin.
Hanggang 2024 ang inaasahang taunang taas sa PhilHealth contribution o hanggang umabot sa 5%.
The increase in contributions will help fund additional benefits that we are crafting now.
Nakakaiyak na ang presyo ng sibuyas na sing mahal na ng karneng baboy sa ilang palengke sa Metro Manila. Sa Balintawak Market sa Quezon City, umabot na ito sa 300 pesos kada kilo. Mas mataas pa yan sa prevailing price ng Department of Agriculture na 280 pesos kada kilo. Kaya ang ilan, paso muna sa pagbili ng sibuyas. Pero sa Kadiwa Market, 170 pesos lang ang kada kilo ng sibuyas. Kaya ang Department of Agriculture, halos 30 Kadiwa store na ang inilunsad ngayong Disyembre. Mungkahi naman ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG mag-angkat ng 2,500 metric tons na pulang sibuyas at 3,500 metric tons ng puting sibuyas. Ayon sa DA, pinag-aaralan pa nila ito.
Minungkahi sa Kamara na hindi na ang Pangulo ng bansa ang magiging chairman ng Board of Directors ng isinusulong na Maharlika Wealth Fund. Sinabi ni Senior Deputy Minority Leader Paul Daza, mapupolitika lang kung ang presidente ang mamumuno sa Board of Directors. Mungkahi ng isa sa mga may akda ng panukala na si Congresswoman Stella Quimbo, sa halip na Pangulo, Secretary of Finance ang maging chairman ng board. Matapos naman tanggalin ng SSS at GSIS, inirekomenda ng Bangko Sentral ng Pilipinas na sa BSP, Land Bank at Development Bank of the Philippines kunin ang pondo para sa Maharlika Wealth Fund. At ngayong hindi nakasali ang SSS at GSIS sa pagkukunan ng pondo, nagpahayag na rin ng suporta ang economic managers sa Maharlika Wealth Fund. Sabi ni Finance Secretary Benjamin Diokno, subok na ang Sovereign Wealth Fund bilang investment vehicle para mapondohan ang malalaking infrastructure projects at makamit ang economic objectives ng isang bansa. Bagamat hindi kasama ang SSS at GSIS, pwede pa rin daw silang voluntaryong sumali kalaunan. Binabantayan ang pagtaas ng kaso ng hand, foot and mouth disease sa Ilocos Region. Tumaas din ang mga tinamaan nito sa Zambales, pero sabi ng DOH, hindi pa naman kailangan magdeklara ng outbreak ng sakit. May report si Jamie Santos.
Tumaas ang kaso ng hand, foot and mouth disease sa Zambales. Sa tala ng Provincial Health Office, 186 na ang kaso ng HFMD sa lalawigan mula Enero hanggang Nobyembre ngayong taon. Karamihan mga batang edad 5 pababa. Pinakamarami ang naitala sa mga bayan ng San Antonio at San Marcelino. Karaniwang sintomas ng HFMD ay lagnat at rashes sa kamay, paa at bibig.
Kaso. Mga batang edad 4 hanggang 9 ang karamihan sa mga tinamaan ng sakit.
Nakatutok na rin ang Center for Health Development Ilocos sa tumataas na kaso ng HFMD sa Region 1.
Dahil sa tumataas na kaso ng HFMD, nakatutok si Aling Sherlyn sa kalusugan ng kanyang isang taong gulang na anak.
Sa loob lang kasi ng mahigit 3 linggo, 100 ang nadagdag sa 97 confirmed cases.
Dinala agad niya sa health center ang anak matapos na magkaroon ng
Hinihinalang hawahan sa paaralan ang dahilan na biglang pagtaas ng kaso. Ayon kay DOH OIC Maria Rosario Vergeire, 9 na rehiyon sa bansa ang nakitaan ng mataas na kaso ng HFMD.
Ito naman po ay manageable pat hindi lumalakpas, no, dun sa mga sinasabi nating levels to declare an outbreak or epidemic.
Dalawang ATAK helicopters naman ang dagdag sa assets ng Philippine Air Force. Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang ceremonial blessings ng mga iyan. Ayon sa Office of the Press Secretary, binili ang dalawang helicopter sa Turkey bilang bahagi ng modernization ng Armed Forces of the Philippines. Binigyan na ng Food and Drug Administration ng Amerika ng Emergency Use Authorization ang bakunang Moderna para magamit na ang booster sa mga 6 na buwang sanggol hanggang 5 taong gulang na bata. Ang authorization ay base sa isinagawang clinical at preclinical data para sa bivalent vaccine ng Moderna. Dito sa Pilipinas, hindi pa ito ginagamit para sa naturang age group. Pero ayon kay DOH OIC Maria Rosario Vergeire, handa ang Pilipinas na gawin din ito basta't may sapat na ebidensyang magsusuporta sa paggamit nito.
Jamie Santos, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pinuna ng Human Rights Watch ang anilay hindi makataong tugon ng gobyerno ng Qatar at pamunuan ng FIFA sa pagkamatay ng isang OFW habang nagtatrabaho sa 2022 World Cup. Tinukoy ng grupo ang sagot ng Qatari authorities at FIFA na tila binabaliwala ang pagkamatay. Sabi ng Chief Executive ng 2022 World Cup na si Nasser Al-Khater, nakikiramay siya sa mga naulila ng Pilipino pero anya, natural na bahagi ng buhay ang kamatayan. Sa ulat ng sports website na The Atlantic, nag-aayos daw ang Pinoy ng mga ilaw nang malaglag siya sa ramp at tumama ang ulo sa konkreto. Ayon pa sa report, walang suot na harness ang Pinoy worker. Iniimbestigahan na ng Embahada ng Pilipinas sa Doha, Qatar ang insidente.
I am ready. GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News.
Posibleng maging bagyo sa mga susunod na araw ang binabantayang low pressure area. Huling namataan ng PAGASA ang LPA sa layong 245 kilometers east, northeast ng Surigao City, Surigao del Norte. Sakaling maging bagyo, ito ang unang bagyo ngayong Disyembre at tatawaging Bagyong Rosal. Bukod sa LPA, umiiral din ang shear line na nakaapekto sa Northern Luzon. Sa datos naman ng Metro Weather, halos buong araw ang ulan bukas sa ilang bahagi ng Luzon kasama na ang Bicol Region at buong Visayas. Sa linggo, magtutuloy-tuloy din ang ulan sa malaking bahagi ng bansa. Sa Metro Manila, light to moderate rains ang mararanasan sa Sabado at may tsansa rin ng ulan sa Linggo.
Sa mga nag-iisip na ng ihahanda sa Noche Buena, kung malimit kayong may tirang pagkain, baka pwede pa yang maihanda. Ang mga sample recipes ibinahagi ng isang chef kay Von Aquino.
Sa panahon ngayon, wais ang matipid. At para sa nalalapit na Noche Buena, nakapag-isip ka na ba ng ihahanda? Pwede namang hindi magastos, ang kailangan lang, mga pagkaing nasa bahay na o yung mga natira. May wais recipe si Chef Jello Gison para ang leftovers may transform bilang handa sa Pasko. Una sa menu, mami. Ingredients, natirang pasta at lechon kawali. Pandagdag, evaporated milk, tubig, boiled egg, tostadong bawang at spring onions. Ilagay ang tubig sa lutuan. Ihalo ang lechon kawali, toasted garlic, spring onions, toyo at saka pakuluan. Halu-haluin din. Sunod ay ilagay ang evaporated milk at muling pakuluan hanggang ma-achieve ang tamang timpla. Kapag tapos na, pwede na itong ilipat sa pasta at pwede ring dagdagan ng boiled egg.
Yung ginawa natin, perfect yun kasi malasa, may milk, tapos pwede nating higupin, nakakapagpainit ng sikmura.
Para siyang homemade, mami. Ang sarap. Sobrang lasa ng sabaw.
May hindi rin naubos na tinapay? Pwede yang gawing cheese and butter egg pudding. Tunog sosyal, di ba? Pira-pirasuhin ang tinapay, lagyan ng fresh milk hanggang mababad ito. Lagyan ito ng evaporated milk, melted butter, condensed milk na pampatamis, at isang binating itlog. Haluin at ilagay sa baking dish at gadgaran ng keso. I-bake ng 30 to 40 minutes sa oven. Charan! Meron ka ng homemade bread pudding. Kung mayroon namang inihaw na manok, pagpira-pirasuhin ito, lagyan ng seasonings tulad ng spring onions, pickles, asin, paminta at mayonnaise. Halo-halo, tapos ilagay sa tinapay. Instant chicken sandwich.
Sa harap ng tumataas na presyo, ayaw natin na nasasayang yung mga pagkain. So, be adventurous, be creative.
Von Aquino nagbabalita para sa GMA Integrated News.
White Christmas ang peg ng Pasko sa Talavera, Nueva Ecija.
Bukod sa giant Christmas tree at Christmas tunnel, may artificial snow rin. Enjoy naman ang mga bagets at pamilyang dumayo sa atraksyon. Sa La Union, malapiesta ang vibes ng muling pagbubukas ng Pasko sa Kapitolyo. Mamamangha ka na sa fireworks at snow show, mapapaindak ka pa sa dance presentation.
Nagniningning naman ng provincial capital ng Batanes dahil sa makukulay na pailaw. Meron din silang tunnel lights. Gigantic parol naman ang agaw pansin sa Calasiao, Pangasinan na pawang gawa sa indigenous at recycled materials. Umabot na sa 11 milyong plaka ng motorsiklo ang hindi pa rin nare-release ng Land Transportation Office. Ang mga bumili nito para mapabilis ang kanilang biyahe, naaabala naman daw kapag nasisita sa checkpoint o sa pagpasok sa mga subdivision. Iyong iba, bago pa magpandemya, bumili ng motor pero wala pa ring plaka hanggang ngayon. Ayon sa LTO, may kakulangan kasi sa pondo. Nauna na nilang sinabi na kailangan nilang mag-extend ng operasyon ng license plate manufacturing plant at posibleng sa 2023 pa matapos ang backlog. Bukod dyan, may 92,000 backlog din sa driver's license. Dahil naman daw ito sa mga sirang laser engravers sa mga probinsya. Kinakausap na raw nila ang kanilang mga supplier para matugunan ito.
From past to present, spotted si Padre Salvi na bumibili ng pagkain sa isang fast food. Marami rin ang napa-throwback sa concert ng Maroon 5 kagabi. May report si Lhar Santiago.
Success ang Manila leg ng 2022 World Tour Concert ng Maroon 5. Marami ang napathrowback sa hit songs nila gaya ng Moves Like Jagger, This Love at Stereo Love. Spotted kagabi sa audience ang Kapuso stars na sina David Chua, Kyline Alcantara at Mavy Legaspi.
Individual man o by group, pwedeng mag-enjoy sa all-in-one pasyalan sa Tanay Rizal.
Pero ihanda raw ang jacket dahil ang lamig dito, mala-Baguio o Tagaytay. May report si Katrina Son.
Oh,
Kung gustong makapag-relax at sightseeing, may pasyalang Malatagaytay o Baguio sa lamig, pero malapit lang sa Metro Manila. Yan ang full-service restaurant and cafe with campsite sa Tanay Rizal.
We offer a scenic view of different parts of Rizal and other provinces. So kasama na doon sila Mount Banahaw, Laguna de Bay, and Pililla Windmills. And actually, pagka when the skies are clear at night, kitang-kita mo si Muntinlupa from here. So talagang panoramic view siya.
Dumayo rito ang grupo ni Gian Montesinas para sa kanilang Christmas team building. Instagrammable na ang lugar, relaxing pa. #Roofie.
Gusto lang namin magkaroon ng bagong lugar na mapupuntahan. Para kang nasa ibang bansa. <laughs> Parang Baguio or Tagaytay feels nga eh. Maganda view, malamig. So, masarap mag-inom.
Kung gusto nyo namang mas makapag-relax at feel ang nature tripping, pwede rin dito mag-overnight. At para sa may hilig mag-camping, meron din yan dito. Pwede nyong dalhin ang mga sarili nyong tent. O kung gusto nyo naman ma-experience ang pagka-camp pero wala kayong mga gamit o tent, huwag kayong mag-aalala dahil pwede kayong mag-rent dito. Kaya si Nats Heroda at kanyang asawa dito na rin nag-bonding.
Relaxing. Kahit umulan kanina pagdating namin, masarap yung pakiramdam kasi malamig.
Kaya naman tiyak daw na uulit sila kasama na ang mga anak. Para sa mga gustong puntahan ng Tanay Highlands, bukas ito 6 a.m. hanggang 8 p.m. araw-araw. Pwede mag-walk-in, pero kapag malaking grupo, mas mainam na magpa-reserve. At para sa fur parents na gustong bumisita sa lugar, huwag mag-alala dahil welcome dito ang inyong fur babies. Katrina Son, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Pwede ka nang mag-date doon, Ato.
oo, masarap magdala ng jacket, mga kapuso. Yan po ang mga balitang dapat niyong malaman.
Sumasalamin sa katotohanan sa ating bayan. Ako si Maki Pulido.
Ako naman si Ato Maraulio at ito ang State of the Nation.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Maaaring mapanood ang State of the Nation at iba pang newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso naman abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.